Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 22, 2023 para sa ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter 45 verses 1 and verses 4 to 6. Hinirang ng Panginoon si Ciro para maging hari upang lupigin ang mga bansa at alisan ng kapangyarihan ang mga hari. Ibubukas ng Panginoon ang mga pintong bayan para sa kanya. Sinabi ng Panginoon kay Ciro, "Tinawag nga kita upang tulungan si Israel na lingkod, ang bayan kong hinirang. Binigyan kita ng malaking karangalan, bagamat di mo ako kilala. Ako ang Panginoon. Ako lamang ang Diyos at wala nang iba. Palalakasin kita. Bagamat ako'y di mo pa kilala, ginawa ko ito upang ako ay makilala ng buong daigdig, na makikilala nila na ako ang Panginoon. Ako lamang ang Diyos at wala nang iba." Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ipinahayag na propesiya ni Isaias sa ating unang pagbasa. Maririnig natin na ang Panginoon ay naghirang ng isang hari, itong si Ciro. At ito po ay kung tutuusin ay labas ng lahi ng Israel, hindi po kabilang, no, sa mga Israelita, pero hinirang siya ng Panginoon at siya ay ginawang hari para tulungan ang bayang Israel na kanyang lingkod, na sinasabing ang bayang hinirang ng Diyos. So, meron pong tagalabas, no, para tulungan ang bayang Israel na lupigin ang kanyang mga kaaway, at ganun din naman para muling paalalahanan ng Israel na kahalagahan ng kanila pong pagiging tapat sa Panginoon. Sabi po dito, binigyan kita ng malaking karangalan kahit hindi mo ako kilala. So, isang hari, mula sa ibang lahi na hindi kumikilala sa Diyos, pero pinili at hinirang ng Diyos para maging hari at para makatulong po sa bayang Israel. Na sa ngayon, no, talagang naririnig natin sa mga balita ang kaguluhan sa Holy Land, no? Itong Palestino at mga Israelita ay nagpapalitan po, no, ng kanilang mga pampasabog, at nakakalungkot ay talagang mga inosenteng buhay, lalo tigit mga bata po ang napiperwisyo, napapahamak kapag pinapanood po natin napapanood natin ang mga videos, mga footages doon sa magkabilang bansa po, no, sa Palestine at sa Israel o sa Jerusalem, ay talagang nakakadurog ng puso na makita ito. Kaya nga panawagan po, no, sana patuloy tayong magdasal para magkaroon po ng mga hari, mga leader din mula sa ibang bansa ang mamagitan sa tunggaliang ito para matigil na po itong nakakapanindig balahibong mga pangyayari nitong gera na ito na hindi natin lubos maisip na talagang matutunghayan natin sa lifetime natin, na makikita natin ang mga pagbagsak ng mga bomba, yung mga dating gusali, ngayon ay wala na. So talagang grabe po, no? Sana katulad sa ipinahayag ni Propeta Isaias ay magpadala ulit ang Panginoon ng isang hari o ng mga leader para talaga mamagitan sa pagkakaroon ng kapayapaan sa mga bansang ito, lalo tigit sa bayan ng Israel na mas maging naaayon sa kautusan ng Diyos ang kanilang mga magiging desisyon o magiging mga pagkilos, kasi kailangan isaalang-alang din po yung mga walang kamalay-malay na nadadamay sa mga kaguluhang ito. Kahit na tayo po ay malayo sa kanila, ay hindi natin po pwedeng sabihin na hindi tayo apektado. Kasi sa mga kaguluhang ito, lahat po tayo, lahat ng bansa ay maaapektuhan ng mga anumang kaguluhan. Hindi pa tapos ang kaguluhan sa bansang Ukraine at Russia, ngayon naman itong bansang Palestina at sa Israel, no? At sana nga po malampasan natin to sa tulong ng awa at grasya ng Diyos. Nawa magkaroon ng mga tao na talagang mamamagitan para magkaroon ng kapayapaan, ng katahimikan sa mga bansang ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.